Magandang araw mga ka-agri, welcome sa aking channel. Sa video ito ay i-update ko kayo sa aking munting manukan, sa aking mga native chicken at sa aking mga Hulohano. Medyo matagal tayong hindi nakapag-upload dahil minsan lang tayong makauwi dito sa Bacolod, kaya medyo natagalan. Kaya ngayon ay i-update ko kayo sa aking mga darag native chicken at sa aking mga Hulohano. Kung napapansin nyo, ito yung kulungan ng aking mga darag. Kung nakikita niyo yung nakaraan kong video ay bumili tayo ng sisiw na 20 size na piraso. At sa ngayon ay medyo malaki na sila dahil nasa 9 weeks na sila, mahigit 2 buwan na. Kaya medyo malaki na sila mga ka-agri. Kaya i-update ko kayo para makita nyo ang aking mga darag native chicken. At makita nyo din ang aking mga Hulohano at yung aking nabiling 3 piraso na puro itim na Hulohano. Tara mga ka-agri, samahan nyo ko sa aking pag-update. At kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe lang po. Pakipindot po ang notification bell para updated ka sa mga bago kong i-upload na video. Okay po, samahan niyo po ako. Okay mga ka-agri, pupunta tayo dun sa pintuan. Ito po yung aking kulungan. Ito ay mangustin. At sa ngayon ay wala nang bunga dahil kaka-harvest lang. Baka mamaya siguro ay maglinis ako dito dahil maraming mga dahon, mga sanga. Laglag, linisin ko ito para hindi naman masakit sa mata tingnan yung ating mga dumi. Ito pala yung nabili kong mga ka-agri, yung mga Hulohano kong itim na nabili ko sa Iloilo. Yan, 3 piraso. Yan, yung mga babae ay malapit na nangingitlog. Kaya ginawan ko sila ng itlogan. Yan. Ito ay lalaki pero parang babae ang itsura. Yan, babae yan. Saka yung sa ilalim. Doon tayo sa kabila.
Dito naman sa kabila, ibang ano ito, ibang breed. Ayan. Ito yung shamo na mix asil. Medyo mataas. At dito naman yung aking mga darag. Mga sisiw. Yan na sila mga ka-agri, medyo malaki na. Sa awa ng Diyos ay malulusog naman. Kahit umulan. Yan, binilang ko kanina, nasa 14 ata yung mga babae. Yan, pakainin natin mga ka-agri para lapit sila. Kasi medyo takot sila sa tao. Dati binili ko sila ng 26 na piraso, pero ngayon 25 na lang. Kasi yung isa namatay dahil lumusot sa net yung ulo. Hindi siguro nakita ng nagbantay. Kaya pagtingin niya, wala na. Tumitigas na. Yan, pakainin natin. Yan mga ka-agri, medyo malaki na sila. Nasa 9 weeks na sila mga ka-agri. Medyo maraming lalaki. Pag malaki na sila, ipipilian ko na lang para sa aking mga breeding. Yan, kahapon, lagyan ko sila ng saging. Ito na nga tira. Kasi inunti-unti nila. 9 weeks pa lang ito mga ka-agri. Yan. Kung napapansin nyo ay parehas lahat ng kulay, ang babae at ang mga lalaki. Yung mga paa nila, babae at lalaki ay isang kulay lang. Yan. Sa awa ng Diyos ay malulusog naman. Kahit ulan init. Basta importante ay may silungan lang sila pag umulan. Pag umaraw ay pwede sila magala dahil medyo malapad naman yung paggalaan.
At dapat may vitamins din yung kanilang inuming tubig para healthy ang ating mga alagang manok. Yun, ito mga lalaki siguro na nasa nasa 10 or 11. Pipilian ko lang ito mga ka-agri para sa aking i-breeding na mga babae. Yung sinong mas mabilis lumaki, yun yung i-breeding ko. Yung medyo mahina ay tinula ang labas. Yan. Yung medyo mahina ang paglaki. Para sabi nila, pag mabilis daw malaki ay yung mga lahi nila ay mabilis ding lumaki. Dapat yung i-breeding natin yung mga mabilis lumaki para maipasa nila sa kanilang mga lahi. Yun mga babae natin. Ito lalaki to. Ito yung ano nila. Kanina nilagyan ko sila ng kamote. Ito, kamote. Ito na lang natira. Marami yan kanina. Ito yung tulugan. Yan. Pag umulan, ito sila sumisilong. Ito naman yung tubigan nila. Baka mamaya siguro mga ka-agri ay lagyan ko ito ng buhangin kasi medyo basa. Naghalo kasi yung ipot at saka yung yung dumi o lupa. Kaya medyo basa at medyo masama yung amoy. Kaya mamaya lagyan ko ito ng buhangin kasi walang rice hulls dito. Buhangin na lang. At i-check ko din yung mga gilid ng kanilang kulungan, baka may mga butas. Baka lalabas. Mahirap kasi pag makalabas ito kasi yung ugali nila ay parang wild chicken, mahirap hulihin. Kaya dapat secure yung kulungan. Yan, sa awa ng Diyos ay malakas kumain at malulusog yung ating mga alaga. Importante pag umulan ay may masilungan sila para hindi sipunin. Kung napapansin nyo mga ka-agri, yung nakaraan kong video ay 3 piraso po ito dito. Kaso lang yung isa ay nagkasakit, hindi makatayo. Kaya dinala ko mga doon sa bahay namin para doon lang gamutin.
Yan. Itong babae ay ito ay condor. Condor ang bloodline, condor na Hulohano. Yang lalaki ay shamo Mix asil. Yan po ang kanyang bloodline. Nasa mahigit 5 buwan na po yan mga ka-agri, pero ano na, medyo mataas na. Hindi ko pa nakilo kung ilang kilo yan. Pero sa estimate ko ay nasa ano yata, 2 and 3/4. Kasi medyo matangkad at medyo malaki yung kanyang katawan. Kung napapansin nyo ay halos kalahati lang yung ano, yung babae. Yan. Yung sa kabila, ito yung tatlong itim na parang uwak. Yan lang po ang ma-update ko ngayon mga ka-agri sa aking backyard na manokan. Dahil medyo maliit pa sila. Baka sa mga susunod na buwan ay sana rarami na. At baka next upload ko mga ka-agri ay ipakita ko sa inyo ano, yung bibilhin ko na Rhode Island Red. Dahil bibili ako ng 15 na piraso na Rhode Island Red. Dito ko sila alagaan para may double purpose na ako na ano, manok, itlog at saka karne. Okay mga ka-agri, maraming salamat po sa panonood ng aking video. At kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe lang po. Paki-pindot pa ang notification bell para updated ka po sa mga bago kong i-upload na video. Maraming salamat po mga ka-agri.